Usapang bayad utang naman tayo. Isa marahil ito sa masaklap na pwedeng mangyari sa isang tao. Inutangan ka na, <laughs> tapos tinakasan ka pa. Baka minsan may halong paninira pa dahil naningil ka. O, relate ka ba? Kung relate, saan ka relate? Sa nagpautang na hindi nabayaran <laughs> o sa nangutang na hindi nagbayad? Saklap, no? Para maging maayos ang pananaw sa utang, unawain natin ang ilang bagay. Una, ang hingi at utang ay malaki ang pinagkaiba. Pag humingi ka, hindi na inaasahang babalik mo pa yon. Pero syempre, dapat maging mapagpasalamat at appreciative ka naman. Minsan kasi, binigyan na pero pag kulang, eh yung nagbigay pa masama, mali naman yun. Ang utang, inaasahan talagang bayaran yan. Eh utang eh. Kaya kung wala kang kapasidad magbayad, huwag mo gamitin ang salitang utang. Kung sakali namang may inaasahan kang ibabayad pero hindi ka sure, ipaliwanag mong lahat yan bago ka mangutang at hindi kapag sinisingil ka na. Isa pa sa mahalagang tandaan ay ito. Ang mga nagpautang sa iyo ay yung mga taong nagbigay din sa iyo ng tiwala, pagmamahal at pagpapahalaga sa panahon ng pangangailangan mo. Hindi lahat magtitiwala sa iyo. Hindi lahat makakatulong sa panahon ng pangangailangan mo. Hindi lahat ay magpapahalaga sa pangangailangan mo. Ilan ba sa mga kakilala mo ang tingin mong malalapitan mo para utangan? Hindi ganun karami, di ba? Kaya wag mo silang dalain o parusahan sa pamamagitan ng hindi pagbabayad sa inutang mo. Naging lifeline mo sila sa pangangailangan mo tapos susuklian mo ng pagtakas sa utang, pagtatago at minsan may mga galit pa pagka sinisingil. O eto pa, yung inutang mo ay kabawasan din sa kung anong meron sila. Kahit sabihin mo, ay, mayaman naman yan at di naman kailangan yung pera. Hindi yun ang issue doon. Pag utang ang pinasok mo, kahit hindi niya kailangan yon, ay kailangan mong bayaran. Utang ang sinabi mo eh. Kung sakto lang sa buhay yung tao at may mga pinaglalaanan, lalong mahirap. Kasi kabawasan sa kanya yung inutang mo. Bukod sa perang nawala sa kanya, nagkakaroon pa siya ng pag-iisip sa mga gastusin niya, pangangailangan niya, at syempre, inaalala niya kung magbabayad ka pa at kung kailan. Eh bakit mo naman dudulutan pa ng gano'n ang mga taong tumulong sa iyo? Kung sakaling intensyon mo talaga na magbayad at lehitimong pangangailangan ng dahilan ng pag-utang, makipag-usap ka. Magbayad ka ng paunti-unti or kung di talaga kayang bayaran, ikaw na ang magkusa na lumapit at magpaliwanag at huwag magagalit pag sinisingil. Ang sabi ng Bible, may mga pagkakaibigang hindi nagtatagal, ngunit may pagkakaibigan din na higit pa sa magkapatid ang pagsasamahan. Pagkakaibigan na higit pa sa magkapatid ang pagsasamahan. Alam mo ba na yung mga taong inutangan mo ay ganyan ang turing sa'yo?
Hindi kayo magkaibigan sa salita lang, yan ang pagkakaibigan na nararamdaman. Kapag hindi ka nagbabayad ng utang, tandaan mo na hindi lang pera ang inabot sa'yo, kundi pati na rin tulong, tiwala, at siyempre pagmamahal. Kung mabuti kang kausap, mapapanatili mo ang inyong relasyon, mapapangalagaan mo ang iyong kredibilidad, at mapapahalagahan mo ang taong umaagapay sa iyo. Asa ka pa?